Ang nakaraan.
Lumabas si Juan papunta sa bayan upang mamili ng ilan sa kanilang mga pangangailangan sa bahay. Sa kanyang paglalakad, may napansin itong sako ng pagkain ng baboy na pumukaw sa kanyang atensyon. Nang si Juan ay makauwi, agad niyang sinubukan ang nabiling produkto sa kanyang mga alagang baboy.
Sana naman di ako nagkamali sa desisyon ko. Sana lumaki ng maayos at malusog ang mga alaga ko.
Sa unang gamit ni Juan sa UltraPak, nakita niya agad ang pagbabago sa gana ng pagkain ng mga alagang baboy.
Tignan mo, Juan, mukhang gustong-gusto ng ating mga alaga ang UltraPak ah. Kitang-kitang ganado sila sa kanilang pagkain.
Oo nga, Maria eh. Sana magtuloy-tuloy ito para lumaki kaagad ang ating mga alagang baboy. Nang kumita na tayo.
Makalipas ang ilang linggong paggamit ng UltraPak, ikinagulat ni Juan ang malaking pagbabago sa pangangatawan ng kanilang mga alagang baboy. Naging mas malusog ito at masigla kumpara noong mga panahong tira-tira pa lamang ang kanilang mga pinapakain. Paglipas ng ilang buwan,
Buti na lang talaga at sinubukan ko itong UltraPak Feeds. Nakakatuwang pagmasdan na lumalaking maayos at malusog ang mga alaga ko. Simula sa alaga kong biik hanggang sa inahin, talagang panatag ako na malulusog at matitibay ang pundasyon ng kalusugan nila.
Sa pagpapatuloy ng paggamit ng UltraPak, mas kapansin-pansin ang pag-unlad ng kanilang negosyo sa pag-aalaga ng baboy. Mas dumami ang kanilang mga malulusog na alaga at sunod-sunod ang naging kita nila sa pagbebenta ng mga ito.
Pakasayang pagmasdan. Nag-umpisa lang tayo sa dalawang biik pero ngayon halos di ko na mabilang kung ilan na ang mga alaga nating baboy.
Naku, talaga nagpapasalamat ako sa UltraPak HiDensity Feeds na nabili ko. Hindi lang sa ating mga alaga, maging sa buhay natin. Sobrang laki ng pagbabago, kaya irerekomenda ko ito sa kapwa nating farmers para sila naman ang umasenso.
Dahil sa UltraPak HiDensity Feeds, nagbago ang negosyo at umunlad ang buhay ng pamilya ni Juan at Maria.